Yes, followers, I'm back! Vlogger Ritzan Dinglasan, tumatatak sa puso ng mga followers natin, laging nagsishare ng live, nag-heart at nagla-like. Sa lahat po ng ating mga solid followers, are you ready na po ba na mapuntahan tayo sa inyong mga bahay at kumatok ang nag-iisang vlogger ng Taal, Batangas, Vlogger Ritzan Dinglasan? Excited na po ang ating mga followers na puntahan at handugan ng bigas, handugan ng cash, at handugan ng Palacio Buena ngayong darating na Pasko. Kaya followers, kayo po ba ay solid followers ng Vlogger Dinglasan Ritzan? Are you excited na po ba na kayo po ay mapuntahan ng Vlogger Ritzan at kumatok sa inyong bahay upang handugan ng bigas, ng cash, at pang Noche Buenang pansit? Maraming maraming salamat po sa mga sponsor po natin sumusuporta sa Vlogger Ritzan Dinglasan, sa mga sponsor po nating nagmamahal, at sa lahat po ng mga nag-share ng ating mga live. Nakikita po namin ang mga nag-share ng live po ng Vlogger Ritzan. Yan. Kitang-kita po natin ang mga nag-share. Kitang-kita po natin ang mga nag-share ng live ng Vlogger Ritzan at mga followers natin na lubos na talagang nangangailangan. Doon po sa mga followers po natin ngayon na lagi nakatutok sa mga live ng Vlogger Ritzan, abang-abang lang po tayo at huwag mawala ng pag-asa na puntahan ng Vlogger Ritzan na tumatatak sa puso ng buong Batangas. Kaya kung saan ka man, kung kayo man ay taga-bundok at taga-bukid, maaari din po namin kayong puntahan dyan at handugan ng mga bigas, cash, at Palacio Buena. Hindi po dito natatapos, followers, ang ating pong pagyakap sa mga solid followers natin. Kaya huwag niyo po laging kakalimutan, kapag nakita niyo po ang live namin, lagi niyo pong i-share at napakalaking suporta po yun para sa amin bilang vlogger. Kaya are you ready, followers? Are you excited na po ba, mga followers, na mapuntahan ng Vlogger Ritzan para handugan ng bigas, cash, at Palacio Buena? Sino kaya ang followers natin? Bibigyan ko na lang ng clue. Ang mahandugan sa isang araw ng 25 kilong bigas na Super Maharlika. Isang sakong bigas po ang aming ihahandog sa isa naming followers na buong pamilya po niya ay lagi nagsishare, nag-heart at nagla-like. Sino siya? Hahandugan din po natin siya ng cash. Kaya abang-abang kung sino po yung followers na yon na lagi po nagsishare ng ating mga live. Kaya sa lahat po ng followers na nagmamahal sa Vlogger Ritzan Dinglasan, tuloy-tuloy lang po ang pagsuporta sa Vlogger Dinglasan Ritzan Ramos. Sapagkat kayo po ang mga followers, ang lakas po namin bilang vlogger. Kaya ito po bukas, ay may susurpresahin po kaming mabigyan ng bigas. Nagpapasalamat po kami sa walang sawang nagmamahal pong mga sponsor, na walang sawang sumusuporta sa vlogger Dinglasan Ritzan Ramos. Salamat po sa binigay niyong 4 na 5 kilong bigas. Mahal naming mga sponsor. Ito po ihahandog namin sa karapat-dapat po namin bigyan. Kaya sa lahat po na nanonood ng live, abang-abang lang po mga solid followers. Ako po mismo ang magsusurpresa sa inyo ngayong magpapasko. At marami po sa ating susuportang mga sponsor. Thank you po sa inyong lahat. Muli, magandang gabi po. Ang tumatatak sa puso, charity vlogger ng lalawigan ng Batangas, Vlogger Ritzan Dinglasan. Thank you po sa mga solid followers na nakita namin laging nag-heart at nag-share. Mahal po kayo ng Vlogger Ritzan. Abangan, bukas may hahandog na kami ng bigas, cash, at pang Noche Buena ng pansit. Thank you po and advance Merry Christmas!